Part 11 na tayo ng paglilinis sa kabilang bahay and this time dito naman sa may pagpasok ng gate. And kaya marami nakatambak na basura dyan dahil ilang araw na nga rin ako naglilinis dito and wala pang koleksyon ng basura dahil once a week lang nagko-collect ng basura dito sa area.
Then
Dito naman sa kabilang side, maraming gamit dito dahil lahat ng mga pinag-aalis kong gamit from kusina, portal at kung saan-saan, dito ko lang din naman sa labas pinagtatambak muna.
i-clear ko muna itong side na ito dahil dito ko ililipat yung mga karton, mga basura, para isang side lang sila. And how I wish nga na merong mag-collect ng basura dito kasi minsan merong mga nangangalakal na napapadaan dito na pwedeng makakuha nito like mga karton, yung iba pwede nilang ma-check kung pwede nilang maibenta sa junk shop. And marami talagang gamit dito guys, talaga naman napakadaming gamit, kaya nga tayo nandito ngayon para makatulong sa paglilinis at pagde-declutter para kahit papano naman umaliwalas dito sa bahay nila. Merong tatlong malalaking lamesa ngayon dito. Actually galing sa loob yung mga yan. Itong nasa kaliwa na inurong ko dati galing sa kwarto yan ng mga senior. Ito namang puting lamesa, dati nasa sala yan. And then itong brown na lamesa na malapit dito sa camera nga. <laughs> Yan yung dating ginagamit na lamesa sa kusina. So anyway, as you can see, dito sa may harap mismo ng bintana, meron pa dyang divider. Yung divider na yan, hindi talaga nabubuksan yung bintana dahil nga nakaharang yun. Tapos habang naglilinis ako, yun na nga, may dumaan na bumibili ng mga sirang appliances. So even yung nanggigitatang ceiling fan na nasa sala, kinuha na, and then yung ibang mga sirang appliances na ibenta na natin siya for 200 pesos. Pwede na, kalain mo yun, basura na rin naman yun, pero 200 pesos pa nga ang nakita.
Doon.
Marami na rin nagtangkang bumili nitong Coca-Cola na ref and pinagtatambakan lang naman siya ng kung ano-ano. Ako lang din yata yung nagligpit or nag-organize ng mga gamit dito few years ago and halos wala namang nabago at hindi naman talaga siya nabubuksan kaya pinagtatapon ko na yung laman. So anyway, ayun na nga, marami na talagang may gustong bumili niyan. It's just that hindi pa talaga sila ready at willing na ibenta yan kasi naisip nila baka kapag nagkaroon ng business, pwede yung pag-displayan ng mga drinks. So anyway, hindi naman natin mapipilit yung mga may-ari kung hindi pa sila ready i-let go ito. Pero aalisin ko siya dyan dahil feeling ko ang dami ng kalat sa ilalim gaya na lang nito. Tapos yung ilang mga santo, yung mga ganyan, nandito lang din sa may lumang cabinet. Actually, itong lumang cabinet na to, kailangan na rin siyang maitapon. And alam nyo ba noon, ang pwesto niyang cabinet na yan, doon sa may loob ng portal. And talagang nag-insist ako dati na ilabas na yan kasi kailangan na talagang maitapon itong cabinet, pati na rin yung mga laman yan kasi yung mga gamit sa loob niyan, galing sa mga kapatid ni Pinggoy na nag-aaral doon. Pero Graduate na ng ilang taon, may pamilya na rin. Tapos yung cabinet, puro molds na rin. So, hindi na talaga siya healthy i-keep. Kaya itinapon ko na nga. And pagkatanggal ko nga nung ref, pati na rin yung cabinet, kita mo napakadaming dumi na nakasiksik dito sa ilalim. Sa totoo lang, napakalaki talaga ng potential ng bahay nito dahil malaki yung lote, malaki naman talaga yung bahay. Sadyang natambakan lang talaga na napakadaming gamit. Napabayaan, hindi na na-maintain. And aminado rin naman talaga kami doon. And sa mga nababasa kong comment, okay lang naman na mag-comment kayo, pero wag naman yung too much na below the belt dahil kung too much below the belt yan, parang hindi naman na tama yon. Block ko na lang kayo, <laughs> sorry. Siyempre, alam mo yung mga taong nakatira dito, sobrang babait ng mga puso ng mga yan. Madali lang naman linisin yung mga kalat sa bahay, pero kung ang makalat or ang pangit is yung ugali, yun ang mahirap na baguhin. Alam mo yun? Eto, ginagawa ko siya dahil una sa lahat, may utang na loob ako sa kanila dahil simula nga naging pamilyado kami, talagang hindi kami financially ready. So, dito kami nakitira, almost 4 years yun. And sa loob ng 4 na taon na yun, wala talaga akong narinig na anything bad sa kanila. Hindi ko naramdaman na parang iba ako sa kanila. Never kami nagkaroon ng OA na mga misunderstanding. At lumaki ako sa broken family. Kaya naman, nung nakilala ko nga itong family at napadpad nga ako dito sa pamilya nila, I feel like parang nakahanap ako ng pangalawang pamilya na laging nandyan para sa akin, which is totoo naman talaga. Kaya nga, itong ginagawa ko para sa kanila na paglilinis, napakaliit na bagay na lang nito. And kung mapapansin ninyo, bakit may mga tangke dito? Dati kasi meron silang business na water refilling station. Ito, mga to, nakapwesto ito sa shop nila. Siguro mga 3 or 4 houses away. Kaso during pandemic, nagsara yung business. So, syempre, natapos na yung renta doon. So, lahat ng mga gamit from the water refilling station, nilipat muna dito. Ito, matagal na talaga itong for sale. Hindi pa lang sila nakakahanap ng buyer. And hopefully nga, mabenta na yan para talagang makita ulit kung gaano kaluwag nga dito. So, eto namang part na ito yung lilinisin ko ngayon. Bakit daw parang madilim doon kapag nasa loob ng bahay, parang hindi mo pumapasok nga yung sikat ng araw? As you can see, merong malaking bubong dito sa may harapan, tapos naglagay pa sila ng sunshade net dyan. Kasi usually, every morning, hapon, tanghali, dito nakatambay yung mga senior. So, medyo nasisikatan sila or masakit sa mata daw kapag nakatambay sila dito tapos tirik na tirik yung sikat ng araw. Kaya ayan, pinalagyan ng sunshade net. It's just that masyadong malaki nga yung nailagay. Kaya ganyan yung naging itsura niya. So, ayun lang muna dahil nalobat na yung phone ko.